Unbox natin to idol. Galing ito sa Alan Electronics. Yan. Sana ba yung L E D natin? Ito. Ito mga idol. Pasensya muna kayo mga idol, wala muna tayong ma-upload na mga music ngayon. Yung music video. Kasi yung mga singer natin wala dito. Ay, nako. Ito idol. Yan idol. Gamit natin ito mga idol. Yan. Dalawang fan para sa computer natin. R G B, iilaw yan. Ito mga idol. Lima. Anong tawag dito idol? Ah, mechanical splice idol. Isang box na pass throat na R G forty-five idol. Isang daan to. Cat six. Dalawang power supply. twelve volts, five amperes. Ito yung guard ng ano, yung kanina ito, para hindi mapasukan ng tubig. Pagdu-, pangdugtong kasi ito ng fiber cable. Pasok mo dito para hindi mabasa. Yan. Ay, dalawa pala mga idol, dalawa. Ay, hindi. Hindi pala dalawa. Parang tatlo. Tapos ito, ganun pa rin. Go-, ano to? Lagyan ng ano, yung pangdugtong ng ano, para hindi mabasa. May gasket siya. Kaya ko lang tawag dito. Saka, ito idol. Anong tawag dito? Yan.
Dalawa pala yan idol. At saka ito, solar charge controller. Salamat talaga Alan Store o Alan Timer. Yan mga idol. Ito, pangdugtong ng fiber din. Dalawang card reader, L-type, at saka apat na Mediacon. Mga idol, apat. Yan. So, yan lang muna mga idol. I-unbox natin lahat yung mga ano natin. Ito na naman. Unbox natin to. Unbox natin to lahat idol sabay-sabay para may ma-upload tayo sa YouTube. Mm. Ito, yan idol. Junjun Sunny. Yan. Ito idol. Yan idol, original na card reader. Pag bibili kayo ng card reader idol ng para sa Piso Wi-Fi, yung eighty M B, M B S lang yung speed niya, wag yung one hundred o one twenty. Dalawang, ano tawag dito? U S B to LAN. Dalawang Orange Pi na board. Ito, saan to galing? Sulit. Ano? Sulit Wi-Fi P H. Kaya naman ito, nakalimutan ko na. Ito, ito idol. Ay ito. Ay oo. Ito idol, yung fiber home na ano. Fiber home. Mahal to idol, tag eighty plus yung isa. Connector kasi ito butterfly. At may free.
Ayan. Ito naman galing sa ano to, Emmanuel Logistic. Kaya nga lang to. Ah, oo. Yung lalagyan ng cellphone. Bakit apat? Anim to eh. Anim nga. Yan, anim. Lagay mo dito yung cellphone. Tapos, nylon cable tie. At saka itong ano ng mesa. Lagyan ng ano. Tapos, charger na one hundred twenty watts. Yan, idol. Lapit natin. Buksan natin. Yan, idol. Magaan lang. Hindi ko pa na-try. At saka ito naman. Galing to sa Master Top. Yan. Ayan, pakita ko yung ano baka ano tayo. Yan, idol. Balot na balot, idol. Hmm. Kaya yun. Ano to? Ah. Ano to? Yung ah. Ano pala. Tapos ito. Yung ano natin. Yan na. Meron pa. Yan. Tsaka screw. Yan lang ata. Yan. Buksan natin. Hmm. Isa, isa lang pala to. Kala ko yung dalawa. Dapat dalawa. Pero okay na yan. Ito pa. Idol. Uh-huh.
Ayan. So, galing to sa saan to? Alan Electronics din. Yung kanina. Uh-huh. Idol. Uy. Tatlo ba to o apat? At tatlo. Ayan. Tatlong fiber optic device yung Mediacon. Buksan natin. Parang ano to ah, ah parang ang ni-order ko ano to, yung non-giga. Tingnan natin. Non-giga nga. Ayan. So maraming salamat idol. May ma-upload na tayo sa YouTube.